Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos magpalabas ng babala sa Senate President Chiz Escudero na aarestuhin ang mga contractors na hindi sisipot sa hearing ng Senado, ay kaagad na dinaluhan ito ng taong nasa sentro ngayon ng trilyones na iskandalo sa proyektong flood control ng gobyerno. Ito ay ang may-ari ng napakaraming construction companies na may kontrata sa gobyerno na si Sara Discaya. Narito ang mga pangyayari sa Senado nang isinalang si Sara Discaya para sagutin ang mga katanungan na gustong magkaroon ng kasagutan ng sambayanan.
It is common knowledge that you own nine companies, namely Saint Gerard, Saint Timothy, Alpha and Omega, Elite General Contractor and Development Corporation, Saint Matthew, Great Pacific Builders, Y P R General Contractor, Amethyst Horiz- Horizon Builders, and Waymaker O P C. Am I correct?
Yes po.
Hmm. Hanggang ngayon, up to now, you own these nine construction companies?
Yes po.
All right. Since you started securing contracts from the D P W H, since kailan kayo nag-umpisa? two thousand twelve?
D P W H?
Yes.
Yes po, twenty twelve.
O, pag-usapan muna natin yung twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ilan na po yung naging projects nyo sa D P W H?
Marami na po.
Ilan nga?
I don't have the figure.
Mahigit four hundred? Mahigit five hundred? Within the span of three years.
I don't have the figures po.
Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
Siguro po mga four hundred ganun. I'm not, I really, I'm really not sure.
<laughs> Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa loob na, sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
Ano pa yung mga projects?
Buildings, ah, ah, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
Nationwide. All right. Pero yung bulk ng mga projects na na, na award sa'yo ng D P W H, mostly sa Metro Manila. Am I correct?
Hindi po, sa probinsya po. Sa iba-ibang lugar.
No, the bulk of your, your, your uh, contracts. Here in Metro Manila?
No po, outside Metro Manila ang marami namin.
Oh, where, where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in uh, Romblon, Cebu, Bohol, uh, Bacolod, Zamboanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar.
May Ghost Project?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo, definitely.
Eh, under oath ka dahil pag uh, may, may, meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito. Minimum totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga four hundred projects, meron kang litrato? O, i-submit mo rito sa committee.
Yes po. Okay po.
Okay. Sa mga bidding na sinasalihan mo ng mga kumpanya mo, itong siyam na kumpanya, ilang beses kayo nanalo? At ilang beses, kung natalo, kung natatalo rin kayo sa bidding, ilang beses kayo natatalo?
Actually, I don't have the actual figures, pero sa panapanalunan, very minimal lang po talaga, mga two percent. Pero ang dami namin projects po na sinasalihan na bidding.
So, sa loob ng isang taon, pag nagbibidding is- isang kumpanya mo, halimbawa itong Saint, uh, ano ba yun? Al- yung Alpha, Alpha Phi Omega, ilang beses kayo nagbid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo?
Madami po kaming sinasalihan. I really don't have the figures right now, but I can...
You know, if you come here, you have to come here prepared. You do not come here unprepared.
Yes po.
Alam mo na tatanungin ka eh. Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Oh. You have to come here prepared.
Uh, Your Honor, I am prepared for the flood control projects that you are mentioning. I have the statistics of how many I bidded and how many I lost and how many I won.
Okay, you mentioned it to us right now.
Uh, in twenty twenty-two, I, I, I bidded for uh, one, four hundred ninety-one projects. This is just for the flood control, Your Honor.
How many projects for flood control?
four hundred ninety-one, I, I, four hundred ninety-one, four nine one.
one hundred ninety-one? four hundred ninety-one.
I joined the bidding. I joined the bidding po.
Oh.
This is in twenty twenty-two. I only got seventy-one projects from the four hundred ninety-one na sinalihan ko po.
seventy-one only. How many companies? Itong siyam?
This is just for Alpha and Omega po.
Uh, what about the other companies? What about the other eight remaining companies that you own?
I, I don't have the statistics for that because I was only called as Alpha and Omega.
Oh. Wait. You admitted earlier when I asked you if you own these nine companies and you answered in the affirmative. Right now, now I'm asking you kung ilan yung seventy-one na, na seventy-one flood control projects na napanalunan ninyo. Now you're only speaking in behalf of Alpha Phi Omega.
Eh, kanina sinabi mo, ikaw may-ari ng siyam. Why can't you answer in behalf of the eight remaining uh, companies?
Kasi po, yun lang yung na-prepare po namin for today's hearing.
Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung uh, mga construction, mga proyekto ninyo? Paano, paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, to, mga two hundred plus.
Sabay-sabay kayong naawardan ng uh, kontrata ng D P W H. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng D P W H contracts, ha? Sino ba talaga sa D P W H ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
<laughs> Wala, wala po akong knowledge po.
Talaga? Ba't naka, nakakapagtaka dahil l- yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding.
Yes po. Hindi, hindi,
Ah, kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects. Bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na N E P. Parang, parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kaagad. Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, o para sa iyo na ito, ito para sa kanya? Sino?
sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa D P W H.
Meron ako yung mga, mga engineer, yung mga district engineers tsaka R D.
Oh, yun naman pala eh. Sino yung mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila <laughs> nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako tinat- sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa D P W H?
Sila, ano, D, mga D E po. D E ng, ng, ah, ng, ah, teka sandali.
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
D E ng Laguna, D E ng, I, I can't remember their names kasi I don't transact on, on behalf of the companies.
O, sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, D E ng Laguna. Sino pa?
D E ng Bulacan, ah, D E ng, ah,
Hmm. Is he here? Nandito ba? Yung D E ng Laguna, D E ng Bulacan, nandito ba?
um, D E ng Bulacan nandito.
Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay ng listahan sa'yo?
I don't, ha- we don't have a list.
Ah, Madam Discaya, saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars?
Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Mm.
Ah.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Nasa uh, twenty-eight po.
twenty-eight lang. Ano y- ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari, Lam oh, ano, ano yung mga luxury cars?
I don't have a Ferrari.
Lamborghini.
No, no rin. Ca- Cadillac.
Saan binili? Saan binili? Sagutin mo na.
Sa, saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local?
Uh, Free Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Local dealer o sa abroad? Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Dito may dealer ng mga Rolls Royce.
Yes po.
May dealer ng Rolls Royce dito.
Me- meron po.
Ano pa yung mga ibang luxury cars mo?
Yung, ah, yung ah, anong tawag dito, yung Cadillac and the G M C.
Cadillac Escalade, ganon?
Yes po.
Oh.
The G M C. Yun lang po.
Sino, sinong dealer?
I mentioned earlier Free Bell Enterprises and Auto Art.
Sa lahat ng kotse mo, yun ang mga dealers mo.
Dalawa lang sila po.
Dalawa yung dealers mo. What, what, what other luxury cars do you own?
Yes po. Um, yung iba dito na, the Maybach, dito ko nabili ni, yes po.
Maybach, Mercedes. Mm.
And then, uh, yung iba, dito na rin yung Range Rover, the Bentley dito na rin po.
Bentley. O, paano kayo nagka-interest sa kotse? Bakit, ano, saan nyo gagamitin yung dalawampu't walong kotse na luxury cars?
Well, collection.
Araw-araw gusto mo magpalit ng kotse?
No, I have four kids that use it all the time for them to be taken to school.
O, four kids lang. O, di, bigyan mo tig-isa, pero twenty, ilan yun? twenty ka mo? twenty-eight?
twenty-eight, opo.
My God. And y- you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Ah, hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be... Pwede po bang, uh, uh, Missus Uh, Discaya, pwede po bang uh, uh, i- ibalita nyo sa amin, ikwento nyo sa amin yung mga napanood namin sa inyo sa television na sinasabi ninyo. Kailan po kayo unang uh, nagkaroon ay kumita ng bilyon sa construction industry? Anong taon po yun?
Billion po.
Opo, opo.
Ah,
Kwento nung, narinig po namin sa television, sinasabi niyo sa interview niyo eh, dahil uh, tinanong kayo kung anong naging gateway para gumanda ang buhay niyo. Sabi niyo kayo hindi lang na, well, hindi naman nakakaangat nung araw. At tapos sabi ninyo ay uh, noong D P W H na kami. Yun po yung sagot ninyo eh. So, at tinanong uh, kung uh, magkano at sabi niyo bilyon. Kailan po itong unang bilyon na kumita kayo sa D P W H?
Uh, for the knowledge of everyone, so uh, Saint Gerard, Alpha and Omega, we have been in the construction business for twenty-three years. So I would presume na in the twenty-three years, pwede naman siguro kami po kumita. Uh, yung billion, when I said D P W H, because prior to that, we were in local government. So ang hirap makasingil sa local government. Um, they spliced the, the video that was taken of me and just mentioned the D P W H. So, contractor na po kami for twenty-three years.
So you're saying that the, the television station and the, the persons interviewing you edited your answers?
I think so, sir, kasi uh, I did mention that I was doing local government as well as private po.
Uh, bef- uh, if I may, uh, with the permission of uh, the minority leader.
Yeah, yes, um, with the permission of the chairman, uh, Senator uh, President Pro Tem.
Ma'am, Ma'am, uh, Ma'am Sara, ano ba naging trabaho niyo bago kayo pumasok sa mga kontrata sa gobyerno?
I was a, a dental receptionist and an orthodontic nurse.
Yung asawa mo, ano trabaho?
He works sa um, isang uh, ano yan, uh, development corporation. And they were, him and his brother were uh, parang private contractors sa subdivision namin.
Paano kayo, uh, how, how were you enticed to uh, join uh, the uh, uh, mga kontrata sa D P W H? Who influenced you?
Wala naman po. Nakita namin on PhilGEPS na may mga projects na pwede palang mag-join. So we joined the bidding na we know that we were qualified for.
Mahilig ka ba sa mga kwento tungkol sa kasaysayan, krimen, politika, buhay ng mga sikat na personalidad at kung ano-ano pa? Halika at samahan niyo akong ihatid ito sa inyo. Welcome sa channel na Kombinasyon Mortal. Ating tatalakayin ang mga nangyari noon at nangyayari ngayon sa loob at labas ng bansa. Kombinasyon Mortal! Para maging updated sa ating mga uploaded videos ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat.
Uh,
Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng con- flood control projects sa D P W H?
siguro mga twenty sixteen onwards.
Please uh, make sure of your answer.
Ay, yes po, twenty sixteen onwards po.
twenty sixteen? twenty sixteen onwards.
Yes po.
twenty sixteen onwards. May, may follow-up ka ba?
Yeah, yes, sir. Yeah, you- go ahead, sir.
Okay.
Go ahead.
All right. Um, kasi basi- based on your... Una sa lahat, ano, ma, we would like to clear uh, the reason that we're uh, asking you this, you know, and um, s- centering on you at the start. Uh, ganon din ang gagawin namin takbo doon sa ibang mga kontratista rito na naimbitahan natin na nasa top fifteen ng presidente. Nasa top fifteen ng presidente, may mga flood control projects, merong guni-guni, merong uh, eh, ghost, merong nagawa, may nagawang palpak, okay, may nagawang tama. Ngayon, um, tapos marinig namin yung kwento sa television na tungkol doon sa sinasabi niyo na napakarami ninyong kinita at uh, ika nga sa D P W H to, twenty sixteen kayo nag-umpisa sa D P W H, pero yung mga pinakitang mga sasakyan ninyo ay twenty twenty-two, twenty twenty-five, twenty twenty-four. So, mm, lately, yung matindi, hindi po ba, na mga income ninyo? Mga anong taon kaya sa tingin ninyo? Uh, w- what year would you say that uh, you uh, were able to um, engage or uh, be able to get projects from the D P W H um, uh, for flood control projects? What year?
Yun nga po, nag-start kami makakuha ng pailan-ilan, pero twenty sixteen po onwards. Po. Yes.
twenty sixteen onwards. Um, in twenty seventeen, uh, w- w- how much did you pay the B I R on your income tax?
Sorry, I don't have the data on me right now kasi you, I have an accountant that handles that po. Pero I can get it for you if ano.
Yes, please. Uh, may, may we request that uh, we find out uh, how much uh, your income taxes were paid from that time, two thousand sixteen to the present, no?
Yes po. Sige po. Okay po.
All right.
Matapos niyong marinig ang panig ni Sara Discaya ay ano ang inyong naging pasya? Nagsisinungaling ba ito? Marami ba itong itinatago at gustong pagtakpan ng mga kabalbalang nangyayari sa mga proyekto ng gobyerno? Ano sa tingin niyo ang nararapat na gawin para mapanagot ang lahat na sangkot sa nakawang nangyayari sa mga proyekto ng gobyerno? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.